Yan, good morning sa ating lahat mga idol. Kumusta po kayong lahat dyan? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Mga idol, manglambat lang muna kami ngayon kasi malakas ang hanging amihan. Medyo ngayon lang nagkalma ng kaunti. Mga ilang araw din tayong hindi nakapangawil kasi lakas kasi ang hangin dito sa amin. Kaya manglambat lang muna kami ngayon pang ulam. Kasama ko ngayon yung misis ko at saka yung anak kong bunso. Yan idol, nagsama din yung pamangkin ko idol. Parehas yung mga palayaw nila, puro isil. Isil din yung maliit, yung isa, isil din yung anak kong bunso. Yan, magkarga lang kami sa lambat idol. Katapos nito, mag-alis na tayo.
Ayan mga idol, malapit nang matapos ikarga yung lambat.
Tara, alis na tayo.
Oh, kayo girl. Kataunot ko.
Yan mga idol, alis na tayo mga idol. Subukan natin manglambat idol kahit malakas ang hangin. Sana makahuli tayo pang ulam.
Ayan mga idol, si mama nagtukon.
Ano, malapit na tayo Isel? Wala, malayo pa.
Malayo pa.
Saan banda ang arihan natin? Saan banda? Turo mo kung saan banda.
Na doon mga idol. Ayan mga idol, hinila na lang ni Papa kaya hindi kayang sagwanan. Ang lakas kasi ng hanging amihan dito mga idol. Ayan mga idol, nag-arya na sila mama ng lambat mga idol.
Yan mga idol, malapit nang matapos ang pag-arya ng lambat. Yan mga idol, tapos na.
Na mga idol.
Tapos na mga idol.
Tumbol na tayo.
Eh, ikaw magdumbol, ako magsagwan. Likod ka dito sa gitna. Sagwan ako.
Magsagwa na si Papa mga idol.
Tayong sagwanan.
Ang lakas ng hangin.
Ato, doon ka magharap sa mama mo. Sige, dumbol. Dito lang muna mo siya, Pao.
Yan mga idol, yung pinsan ko.
Salita ka rin, Pao. Sana marami tayong huli, Pao, no?
Gusto ba? Tingnan ko.
Sel, sana marami tayong huli, Sel.
Tingnan ko. Nahihiya siya mga idol.
Kaya yung pinsan ng anak ko, idol. Kaya lang kasi nagsama, kaya wala daw pang-ulam yung papa niya. Wala daw silang pang-ulam, kaya gusto niya magsama. Grabe kalakas sa hangin dito, idol. Hangin at alon. Ayan, namuti na yung alon ng amihan.
Lakas ng alon dito mga idol. Ngayon lang tayo nakasama kay may pasok. <laughs> Hanging amihan na kasi mga idol. Sana makakuha tayo ng marami mga idol para may pangulam.
Masaya rin yung ganito mga idol. Kasi makakaligo ka rin ng dagat. Ako pa day, tag-asa.
Ayan mga idol, hinihila na nila yung lambat. Sana mga idol may laman niyang isda mga idol para may pangulam kami. Sana mga idol may huli talaga mga idol.
Lakas ang hangin, idol.
Ito lagay.
Ayun mga idol, may huli.
Baya, baya.
Okay. Tagal. May pang-ulam na, Sel. May pang-ulam na si Isel.
Okay na mga idol. Wala ko mga idol.
Sagdi na ba ta gidagata? Dadan, dadan kay baka malaglag yung mga isda. Sige, hila. Ayan. Mat. Pinasok ko. Dandahan. Doon, dahil sa sako. Yan. Sige. Yan, idol. Sunod-sunod, idol. Kaso lang, nahilo na yung anak ko bunso, idol. Malakas kasi ang hangin at saka alon. Ikaw, Isel, nahilo ka na rin?
Oh.
Ah, nahilo na daw si idol. Nalula sa alon at saka sa hangin.
Sige, dali ra na dahil kay Molmol.
Dandahan na lang. Dandahan kay matinik. Ayan yung anak ko, idol, oh. Naka-idlip, idol, kaya nahilo siya, idol.
Sama uli idol kasi walang pasok.
Kasama lang natin yan sila, idol, pag Sabado lang at saka Linggo. Saka, idol, sunod-sunod, idol. Sige. Hila, idol. Yun. Idol. Tanggalin mo yung isa, day. Yan. Kaya mo?
Ito banda, idol.
Ayan. Okay, may isda. Okay, ya isda, tanggalin isda.
Yan po mga idol, ang lakas ng hanging amihan. Ang lalaki po kasing alon mga idol.
Ako, halos hindi makatakbo yung bangka, idol, sa lakas ng hangin at saka alon. Yung dalawa, ayan, nahilo na. Kaunti pa lang kasing huli namin. Kaya mag-area muna kami dito. Yan. Lagay dyan. Kaya magbaba ako. Oh. Pangisi.
Ayan, yung bunso ko ang maghila, idol, kasi yung isa nahilo. Okay. Bira. Hila. Ikaw magtanggal ba? Okay. Dahan-dahan. Sa ilalim oh. Ilalim ng tingga. Sige, hila. Grabe ka, lakas sa alon ay. Lakas ang hangin. Sige, hila. Yan oh. Grabe yung alon, idol, oh. Namuti na, idol. Hanging amihan. Maglipat tayo doon banda, idol, kung kayang mag-arya doon banda.
Okay, lakasan mo. Tira. Okay. Okay, sige. Lakasan mo kay wala tayong ulam. Okay. <laughs> Wala nang lakas, idol. Lakas kasi ang hangin amihan kaya wala nang lakas. Yun. Hinihila ko lang, idol. Hindi kaya salungatin kung sagwan lang, idol. Lakas kasi ang hangin at saka alon. Sige. <laughs> Ano, hinihingal ka na? <laughs> Kaya mo yan. Ikaw, magsabay ka na? Ha? Mag-uwi ka na rin? Sige. Sige lang, kaya natin yan. Hindi na nila kaya ang ano, idol. Mag-uwi ka na rin. Oh. Idol, mag-uwi na silang dalawa, idol. Kay nahilo na sila. Hintayin mo si Isel. Sel, magpunta ka lang mamaya doon sa isda ha, pang ulam. Dandahan kayo, dandahan.
Lapit lang kasi sa playa ang bahay namin, idol. Kaya
Yan, nag-uwi na yung dalawa, idol. Kay giniginaw na yung dalawa. Mag-uwi na rin kami mamaya, idol, pag nahila namin tong lambat. Ikat ka. Eh.
Yan idol, mag-uwi na tayo idol. Lakas kasi ang alon. Puro punit yung lambat idol kay dalawa lang kami. Nag-uwi na yung dalawa. Giniginaw yung dalawa tapos nahilo pa. Yan, update ko lang kay idol pag nandoon na tayo sa tabi. Nakauwi na kami doon sa bahay. Yan idol, dito kami sa bahay ng may-ari ng bangka. Siya yung papiliin ko sa kanyang ulam idol. Tapos yung natira, bigyan ko rin si Idol Berto. Pati yung kasama naming pamangkin, partihan ko rin siya mga idol. At saka yung may-ari ng mas idol, bigyan ko rin siya ng pangulam. Yan, kahit ganito lang karami yung huli namin idol, pagkasyahin lang namin to. Yan, shout out po muna tayo. Shout out kay Renato Velasco. Shout out po kay Joey Uy from Pampanga. Shout out kay Dennis De La Cruz from Naic, Cavite. Shout out kay Abel Abaro Cuso. Shout out kay Eddie Espinosa from Talisay, Cebu City. Shout out kay Rap Sarap from Marikina. Shout out sa pamilya Quintana from San Pedro, Laguna. Shout out kay Cesar Quintana. Shout out kay SG Ilaw, Jill Ilaw, Lito Abragon from Lemery, Batangas. Shout out kay Roda Montanes Idulan, OFW from Kuwait. Shout out kay Artosa family from Jaro, Leyte. Shout out po kay Abraham Maxwell. Shout out po kay Darwin Balane from Bato, Leyte. Shout out po kay Ruel Briones from Payatas, Quezon City. Shout out po kay Mendoza family from New Zealand. Shout out po kay Jaime Quiapo. Shout out po kay Aristio Quiapo. Shout out po kay Archie Quiapo. Shout out po kay Alan Makula. Shout out po kay Jojo Alcantara from New Zealand, Auckland. Shout out po kay Mike Impredico from Pugadlawin, Almanza Dos, Las Piñas City. Shout out po kay Dwayne Official from KSA. Shout out po kay Yoni and Richard McNamara from Adelaide, Australia. Shout out po kay Moises Sitable. Yan, sa lahat ng mga viewers ko dyan, marami pong salamat sa suporta at panonood niyo po sa aking YouTube channel. God bless po sa inyong lahat. Thank you for watching.